May pa, oh.
Murag si mo di Lola, itom.
Ang parents ko, uuwi na sila ng Bohol ngayong araw, guys, kasi namatay yung lolo ko. Actually, last Sunday pa namatay yung lolo ko. Um, papa ni Papa. Paternal grandfather ko. Namatay siya noong last Sunday. At last week pa sana uuwi sila Papa, pero kailangan niyang hintayin yung schedule niya ng pagkuha ng kanyang license. Kasi kahapon yung schedule niya sa pagkuha ng kanyang driver's license. So, hinintay na lang nila. And kaya, nakuha na nila kahapon. So, ngayong araw, uuwi na nga sila ng Bohol. Kasi sa Monday ay ililibing na yung lolo ko. Kaya minadali talaga nila Papa ang paggawa sa aming outdoor toilet doon sa may bahay kubo. Yung kapatid ko maiiwan na muna. Hindi siya uuwi ngayong araw, pero uuwi siya ngayong Sunday na kasi makakaabot pa siya kasi si Monday pa ang libing ni Lolo. And uuwi sana din kami ni Dimitri, pero hindi matutuloy kasi meron palang meeting si Dimitri Sunday and Mon- sa Saturday and Sunday, pinaka-importanteng meeting niya. So, hindi na ma-cancel kasi nakaschedule na talaga yun sa kanyang mga students sa Russia. So, ayan, hindi kami makakauwi. Sila lang ni Mama at Papa ang uwi. And ihatid namin sila ngayon, kaya nakabihis kami. Uh, matagal na rin kasi yung lolo ko na bedridden, mga three years na siguro, na-stroke kasi yung lolo ko. So, ayun, last Sunday talaga ay kinuha na siya ng Panginoon. Makakapagpahinga na rin siya ng maayos at hindi na nga, hindi na nga siya nakakilala ng kahit sino, kahit um, pamilya niya, kahit asawa niya, si lola ko, hindi na niya kilala.
Ayan, ipapadala ko to sa aking kapatid tong kimchi at saka itong Korean noodles.
Mama, my biscuit, I'll go to, I'll go.
Yeah. Dahil nag-request yung kapatid ko ng kimchi kasi wala daw siyang makitang kimchi doon sa lungsod namin. Sa Bohol, kung saan sila nakatira. At gustong-gusto niya tong kimchi kaya papadalhan ko siya.
Oh, kada tuig asa.
Tuig usa.
No ba nang ilog-ilog ko ko kung gahapon po kaya ako kung pakao.
Daddy, daddy. Uli ko lang magdala kog barko ini balik.
Kana katong barko.
Ah. Ay, ah.
Magdala kog barko ra ni balik na mo Bohol, ikarga na mo na ho.
Ah.
Ako drive.
Bisag si bisag si ikot may mo drive.
Oh, balo ba ka ha? Ha?
Oh, baka.
Magunsa ka?
Si mama man galuto na eh. Gautan daw ito or ga doon ilo mo. Pangigan.
Kagaya ko kuha ko si Marsol.
Dito, mingaw
Imingaw kang Marshall? Marsul.
mingaw siyang Marsho.
Iipon na lang ka ni nato di ani.
Oo.
Kani pa linlin oy imuha na ni.
Ay, diya na na, te. Itimura na.
Ay di eh, mapanos ra ni, way mo ka og abot lagi.
Diya na na.
Oh, imong gida.
Ayo, thank you.
Kani ag unlan.
Pila raman to nga tuwa mang kimang daghan.
Ag unlan na are.
Oh.
Bye-bye.
Las mga nuog pang hinatag ni Linlin ako hindaghag sa mo.
Oh, itagaan mo ko.
Huwebes pa na ilabay. Sunod Huwebes. Kaya pasulod na na. Abliha.
Tawon. Uya. Bye-bye. Ayo, ayo mo.
Na iro pa.
Mubalik ra mi Linlin.
Ano pa? Gwapong iro.
Bye-bye, bye-bye na mo rin ulit sila.
Sila ray mo uli.
Nala ko'y iro, ma.
You drive?
Hmm?
You drive?
No. Ay, kanaog na di. Kuha yung mga
Be.
mm, kisa.
<laughs> Mm.
Bye-bye na Lola, bye-bye. Dala ninyo pagkaon, makdo.
Kaamo ane?
O inyo.
Sige na. Den.
Bye-bye.
Thank you to come again.
Bye-bye. Asa papa? Bye-bye. Amping mo, amping.
Pagkaon ni mo na doy.
Ayan, uwi na sila. Bye-bye.
Balik, balik.
Amping!
Balik-balik.
Maghihintay lang sila sa tita ko dito at sa, sa mga cousin ko din kasi uuwi din sila ng Bohol yung tita ko at cousin ko. So sabay silang uuwi dun sa Bohol. Magandang hapon everyone! Namiss namin ang aming lolo at lola. You, Mia, na, you miss lolo and lola, Mia? Wala nang tao sa aming bahay kubo doon. Napakatahimik na doon. <laughs> Yung kapatid ko na lang doon at saka si Ikot yung nagtatrabaho natira doon. <laughs> Gumagawa si...
Thumbnail.
No. <laughs> Nag-prepare si Dimitri ng salad. Salad doon sa kusina. Pahangin kami ni Mia dito kasi doon sana kami sa bahay kubo. Pero na-miss ni Mia ang lolo at lola kasi wala nang tao doon sa bahay kubo.
Papa! Look at me.
Ayan si Mia guys. Wala na sila mama dito. Nakauwi na ng Bohol. Pero si Mia ayaw niyang matulog doon sa aming bahay. Gusto niya dito. Kanina sa bahay palagi siyang umiiyak. Palaging nagpapakarga. Ayaw niyang, ayaw niya kapag nilalapag ko siya sa higaan niya doon. Pero dito, ayan, himbing na himbing ang tulog ng bata. Gustong gusto niya talaga dito sa kanyang duyan. Wala na si mama dito. Yung wifi kasi dito, hindi, yung wifi namin hindi umaabot dito. Kaya pag nandito kami, wala akong trabaho magagawa. Mag-i-edit sana ako ng mga videos at mag, mag-upload na ng new vlog. Kaso walang <laughs> wifi dito. Kailangan namin bilhan ng extension ng aming wifi para umabot dito. dito. Pagkagawan ko na lang din ng bagong duyan si Mia doon sa bahay. Doon sa isang ano namin, kubo namin, gazebo. Ayan, nakatulog na si Baby Mia dito sa aming kwarto. Bumalik kami dito sa bahay kasi walang internet doon. Hindi ako makapagtrabaho doon sa aming kubo. Nakapag-upload na ako ng video. And, ayan, himbing na himbing ang bata. Si Yuri nandun sa labas. Si Yuri, oh, andun. Ay! Ang ganda ng panahon ngayon. Maliwanag. Papaliguin ko mamaya si Yuri ng swimming pool. Kasi nitong mga nakala- nakaraang araw, medyo always mahangin dito at medyo maulan. So, maglalaba ako ng mga damit ni Mia habang natutulog siya. Kasi ano ngayon, Saturday ngayon at wala si Ate Abloy ngayon dito, dito sa amin. Four days lang kasi yung duty niya dito sa amin. Monday, Monday, Tuesday, and rest niya Wednesday, and Thursday, Friday, balik naman siya. Saturday, Sunday, wala siyang trabaho dito. So, ako yung maglalaba ngayon, maglilinis ng bahay. Pinatulog ko muna si Mia kasi wala nang magbabantay sa kanya. Kasi nga nakauwi na sila mama. Labhan ko mga damit ni Mia. Andun si Yuri sa labas nakikipaglaro sa kanyang mga kuya, mga anak ni Lenlen. Ayun, may tumubo na kamatis dito. Oh.
Fiesta pala ngayon dito sa aming barangay, sa Baslay, Negros Oriental. Maraming nagkakaraoke since kagabi pa. Tsaka may narinig na akong mga baboy na kinakatay. Ito ang setup ni Dimitri. May meeting siya ngayon, webinar para sa kanyang online courses na binibenta online. Ayan. Mag, mag-start siya in thirty minutes, I think. Ah, wala pa pala. In one hour. Nag-prepare lang siya. Tapos, sa, uh, in, mamaya alas tres, mag-start na siya. Maglinis muna ako dito. Ang daming kalat. Um, galing kami kanina umaga sa, ano, sa Dumaguete kasi may pinuntahan kami. Tapos dumaan na rin kami ng mga fruits as, at saka vegetables sa market. Yan, hindi ko pa na-organize kasi yung si Baby Mia ayaw magpa, magpa, ano, magpalagay. Gusto niya laging kinakarga siya. Or gusto niya dun sa kanyang duyan. Maglilinis muna ako tapos ayan, may niluto si Dimitri na kamote. Tapos ito, chicken liver, lulutuin ko mamaya for dinner. But first, I need to clean the kitchen. At ang daming hugasin. Yeah.
Gagawan ko si Dimitri ng salad, guys.
Mama, where's the remote?
Para makakain siya before siya mag-start ng kanyang meeting.
I think
What do you want? Are you done playing outside?
I want
You go wash your hands and feet first.
no.
Yes.
One, two, three,
You have to wash them because you're dirty. You're from outside.
four, five, six. One, two, three, four, five, six.
Snacks to ni Dimitri before ng kanyang meeting. Kasi nakapag-lunch na kami.
Nature, nature.
Ito ang gagawin ko. Carrots, radish. Anong tawag nito? Sa Russia, mahilig silang kumain ng ganito. Oh. <laughs> Um, achal. Pero yung achal nila doon, masarap, matamis. Lalo na pag bagong, bagong harvest sa kanilang garden. Sobrang sarap. Yung, yung mama ni Dimitri, ang daming tanim na ganito. Mahilig sila ng magkain ng pipino. Pero yung pipino nila doon, maliit. Mas sobrang sarap ng pipino nila sa Russia. Maliliit yung pipino kasi dito sa atin, malalaki. And matamis din yung pipino nila doon. Ito yung mga carrots, radish. Yung radish natin pahaba na puti ang kulay. Yung sa kanila yung maliliit. Ano tawag doon? Turnip ba yun? <laughs> Basta maliliit na pula. Tapos white onions.
How to find cookie? How to find? How to find the cookie? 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 How to find the cookie?
Yuri, what are you trying to search there?
How to find the cookie? How to find the cookie?
Cookie?
How to find the cookie? The cookie. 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 Only one cookie. That's it. Huh? I don't know.
Yuri, may pamaligo ka dong. Dudong! Take a bath? You're very dirty, Dudong. Magluluto ako ng atay ng manok for our dinner mamaya. Ayan, dinidefrost ko muna. Dito ko siya lulutuin sa Instant Pot para pwede ko lang iwanan. Mamaya pag magising si Mia, at least may niluluto na ako dyan. And meron din tong option na keep warm. So pag naluto na siya, lagi lang siyang mainit kasi may keep warm siya. Mas madali lang lutuin dito sa Instant Pot. Lagay ko na lahat ng ingredients. Tapos, ayan. Luto na siya after mga, siguro mga twenty minutes. Luto na, twenty or thirty minutes. Ito yung mga spices natin dito. Tapos, nagsaing na rin ako ng kanin dito. Para pagkatapos ng trabaho ni Dimitri mamaya ay mag-dinner na lang kami.
Doon ko pinalaro sila sa garahian kasi ang ingay nila, nagmi-meeting si Dimitri. Ingay ng mga bata. Ayan, ready na siya. Hindi pa nagising si baby girl. Tulog pa ang aming baby girl. Pero ready na ang aming food. Our baby girl is awake na. She's so hungry. Did you sleep well, baby girl? Hmm? Did you sleep well? You have a lot of milk. Hi. Hi. Good morning again. Did you sleep well, my baby love? Hmm?
Are you happy?
Yeah.
Yeah?
Yeah. I couldn't be happier.
Ayan si Dimitri. Kain ulit. Eating again. <laughs> Dimitri is... Dimitri has big appetite now. Inubos niya yung food ni Yuri kasi hindi naubos ni Yuri. Andito naman si Yurchik sa loob ng kwarto natulog. Ay! <laughs> Natulog na ang bata, oh. Huwag na natin istorbohin. Baka magising pa. Oops. Oops. Ang mga pusa. Yan ang mga pusa. Hi! Tulog na din ang mga pusa. <laughs> Maybe buy batteries. So, maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood sa vlog na to. Magkita-kita po tayo sa susunod na vlog. Mag-ingat po kayong lahat. Paalam! I'm sleepy.